Bakit daw ako pumayat? <laughs> Humpak ang pisngi. Anyway, may nabasa rin akong comment, mga Dre, no? Parang sinasabi niya po is, kung plano mo rin lang mag-retire sa Pilipinas, eh, ba't kukuha ka pa ng ano, kukuha ka pa ng bahay rito, 'di ba? O kaya, matanda ka na, 'di ba? Kumbaga 40 plus ka na, ba't ka pa kukuha ng bahay rito? Ba't kukonsumihin mo lang yung sarili mo sa pagbabayad ng ekstrang utang, samantalang pwede ka namang mangupahan, especially kung ang plano mo nga, pag nag-retire ka, is sa Pilipinas din lang. 'Di ba? May point din na ano eh, ganito po, no, meron akong kaibigan, kakilala, 50 years old na siya. Ang plano niya, in 5 years time, uuwi siya sa Pilipinas at doon na siya magre-retire. Pero just recently, bumili po siya ng bahay, mga Dre, no? So, maiisip mo na, eh, ba't ka pa kumuha ng bahay, di ba? Eh, balak mo nga mag-retire, ba't papasakitin mo yung ulo mo sa pagbabayad ng utang na yan? Eventually, aalis ka rin. Di ba? Parang ganun po yung punto rin ng comment. Kaya, ang sistema naman nung kaibigan ko, mga Dre, no? So, kung bakit siya bumili, kasi nga, in 5 years, doon siya magre-retire, 'di ba? So, kesa yung pera niya, nakaupo lang sa bangko, 'di ba? O nasa vault lang, nasa bahay niya lang. So, why not mag-invest ka ng bahay? 'Di ba? In 5 years time, who knows? Baka kumita ka ng 100,000, 'di ba? I mean, okay, handa ka nang umuwi sa Pilipinas, benta mo ngayon yung binili mong bahay. So, paano kung ano na yon, mga dre, no? Nag-appreciate yon and let's say 100,000 or even 50,000, 'di ba? Kahit nga 20,000 lang eh, malaking bagay na. 'Di ba? So, I think there's nothing wrong na kahit may edad ka na o kaya kahit sabihin nating ilang taon na lang yung ilalagi mo rito sa Canada dahil gusto mong mag-retire sa Pilipinas. I think still ano pa rin, mga dre, no, worth it pa rin na mag-invest ka sa bahay kasi nga alam naman natin na eventually mag-aano rin, mag-appreciate yung bahay, 'di ba? Kumbaga somehow kung tama yung lugar na mapipili mo, ano eh, mas malamang na kumita ka after a few years doon sa pamumuhunan mo, sa tinitirhan mo, 'di ba? Ngayon, nasabi kong may tama naman yung comment na, oo nga naman, no, kung magre-retire ka sa Pilipinas, total wala ka rin naman pambili ng bahay talaga, di ba? Ba't pipilitin mo? Kung meron ka lang pang down, and that's it. So, Ba't mo nga ipipilit, di ba? Pwede namang mangupahan ka na lang, wala kang iniintinding ibang sakit ng ulo kundi yung upa mo, di ba? Hindi ka na may ekstrahan ng gastos sa kung ano-ano mang ibabayaran mo pag ipapagawa mo kung may nagkasira man yung bahay mo. Yung ganon, na, oo nga, free your mind, di ba? Sa mga utang. Especially, yung mortgage, mga dre, no? Sabi nga nila, wag mong isipin na kung 1.5 lang yung mortgage mo o 2,000 lang is yun lang yun, di ba? Kumbaga maraming expenses na pwede pang pumasok sa'yo since ikaw na yung may-ari ng bahay. At sabi rin nung ibang may-ari ng bahay, mga dre, no, na nakabili na, sabi nila, kumbaga dapat lagi rin talagang may extra kang pera kasi nga hindi mo alam eh kung ano yung pwedeng masira eh, di ba? Yung susunod na masira eh. Especially kung luma na yung bahay na makukuha mo, especially dito sa lugar namin, mga dre, no? At natutunan ko rin kay Kuya Puto na marami kang dapat malaman sa pagbili ng bahay, di ba? Sa bagay, may inspector naman eh. So, dapat check mo yung bubong nila kung gaano na ba katagal kasi parang may certain period of time lang siya na okay siya. After, let's say, 25 years or 30 years, dapat mapalitan na yung bubong mo o baka kailangan ng papalitan yung mga bintana mo, di ba? Kung maraming bintana yung bahay mo, tapos yung furnace nyo, yung ganon. Sa bagay dito, hindi masyadong uso yung furnace, mga dre, no? Dito sa lugar namin, karaniwan, yung radiator heater lang o kaya yung ano, yung anong tawag nila diyan? Yung nasa wall lang na nakadikit, mga dre, no? Yung mahahaba. Yung heater lang na yan yung ginagamit namin, electric lang. At madali namang palitan yan, di ba? Pero still, mga dre, no, may mga extra expenses na pagkakagastusan pag homeowners ka na, di ba? At yun ang sinasabi ni ate rin na ang sarap nga ng buhay nyo ngayon kasi wala na kayong anak na maliliit. Yung pera nyo, sarili nyo na lang. Huwag ka na maghanap ng pagkakautangan pa. Sakit lang ng ulo yan. Ha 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 ha. Akala mo nung una nang-aasar lang siya. Pero mga dre, no, kumbaga may point naman siya. 'Di ba? Sa iba, parang napaka walang kwentang payo, 'di ba? Pero I think nakita ko naman yung punto niya, 'di ba? Dinadaan niya lang sa biro. Totoo naman talaga, 'di ba? May bahay ka na sa Pinas, 'di ba? Pag-isipan mo, ang pag-ipunan mo yung retirement mo. Which is true, mga dre, no?
Pero I think wala namang mali eh, di ba? Kasi nga, gaya ng sabi ko, yung kaibigan kong magre-retire na in 5 years, kumuha pa ng bahay, at nakikita niya yon bilang investment, di ba? Most definitely, mag-appreciate yung bahay na yon, di ba? Dahil binuhusan niya na rin ng pera yun eh, nirenovate na eh, di ba? So, tataas na yung presyo nun. Ngayon, kung gusto mo naman mag-ipon, di mag-ipon ka na lang, di ba? Pero I think, ano eh, wala namang tamang edad para kung kailan ka dapat kumuha ng bahay. Katulad niya, 50 na siya, kumuha sila ng bahay. Yung ganon, do kung iisipin mo, kung paplanuhin mong bayaran yon sa full term nung paghuhulog doon, ilang years? 20, 25 years, di ba? So, kung 40, 45 ako ngayon, so 70 years old na ako matatapos, di ba? <laughs> Baka hindi ko pa matapos, di ba? Eh, dedo na ako, yung ganun, mga dre, no? Anyway, yun nga, no, wala namang ano eh. Wala naman yatang bawal. O baka may certain age na okay, hindi ka na pwedeng mangutang ng bahay. Hindi ka na pwedeng mag-mortgage. Matanda ka na eh, di ba? <laughs> Hindi mo na matatapos yung pagbabayad eh. I think may ganun, mga dre, no? Yeah, I think so, no? Meron ba? Yung may mga idea dyan, mga dre, no? Kasi nga, hindi naman pwede nilang payagan na yung 70 years old magmo-mortgage, di ba? Ng 20 years. <laughs> Parang alanganin ah. Baka hindi umabot, di ba? Pwede po pa-comment down na lang, no, sa mga may idea po. Anyway, yun, no, kung may pambili ka, bili ka, di ba? Kung pwede pa, di okay lang. Ngayon, kung upa-upa lang, yun, may punto si ate na imbis na kumuha ka ng bahay, pag-ipunan mo na lang yung retirement mo, di ba? Para ma-enjoy mo. Pero ang target, mga dre, is mag-retire ka bago pa dumating yung retirement age mo. 'Di ba? Yung retirement age mo, <laughs> nakita nyo naman, yung iba nagre-retire na lang dahil hindi na kaya magtrabaho eh. 'Di ba? Kaya wag mo na antayin yun, 'di ba? Mauna ka ron. <laughs> Kung 65 ang retirement age, sana lang, mga dre, no? 55 pa lang makapag-retire ka na o mas maaga, mas maganda. That's the dream, mga dre, no? Kasi nga, no, don't wait till you're 65 tsaka mo i-enjoy yung naipon mo. <laughs> Hindi mo na mai-enjoy. You'll never know. Baka hindi ka na makalakad, hindi ka na makatayo sa higaan eh. Paano mo mai-enjoy, di ba? Mauuwi lang lahat yun sa pagpapagamot mo. <laughs> At sana wag dumating doon, mga dre, no? Anyway, maraming salamat sa inyong lahat, mga dre, no, na nag-comment sa huling video natin. Nagbabasa po ako ng mga comment, mga dre, no? Yun nga lang, hindi na tayo nakakapag-reply. At thank you. <laughs> Thank you po sa inyong lahat.
Pag-ipunan ng retirement, di ba? Para wag ka na dumating sa retirement age. <laughs> Thank you, mga Dre. Nandito na tayo sa part-time. Pakita ko sa inyo. Oy! <laughs> Elevator pala yun. <laughs> Pakita ko sa inyo. How I check the problem. Buti nga nilagyan na ng camera rito. Ayun o. Kasi nga laging ano, ini-slam ng mga gumagamit to eh. Ah, ito pala yung ano mga dre, no? Yung idinikit ko lang oh. Okay naman, matibay naman. Kaya gumagana naman. 'Di ba? Okay. Shoot, ito nga. Ito mga dre, nakaangat na naman siya. So, most likely, what? Marumi na naman yung loob niya. Ayun. Hindi ba baligtad lang? Tama ba? Tama naman. Ah, shoot. Tingnan natin kung gaano karumi. Bakit ayaw mag ano? Oo nga. Hindi kasi pinapasok ng maayos tong ano eh. Kaya ganun eh. Itong filter. Kaya ganun karumi yung loob. Ang kailangan ko ngayon dito, vacuum. Okay. Medyo nahirapan akong buksan mga dre, no? <laughs> Nakalimutan ko kung paano ko kinalas yung ano. Kinalas yung pintuan. Ayan o. <laughs> Kaya, pag isang beses mo lang ginawa, pag matagal na panahon lumipas, gagawin mo uli siya, medyo mangangapa ka talaga, makakalimutan mo kung paano mo nakalas eh. Pero ngayon, nakalas ko na nga mga dre, no? Ayan, tingnan nyo yung dumi sa loob, diba? Di ko alam kung paano nagkaganyan yan. Sobrang dumi niya. Pagkatapos, ay yung loob, tingnan natin. Kasi the last time, kung maalala nyo, ito heating ano yan, heating element yung nandiyan sa loob mga dre, no? Yan o. The last time, nagka-problema ako dyan. Yan, nagka-problema ako dyan dahil sa dami ng ano, ng lint sa loob. Baka meron na naman ah. Pag nagkaganon kasi, yun ang ano, susunog. Ayan, dumi na naman oh. Eh, malastik, paano gagawin natin dito? Ganito karumi. Okay sana kung may vacuum, madali sana yung trabaho. Eh, wala tayong vacuum. So, okay na siya mga dre, no? Flush na uli siya dahil malinis na siya. Eh, okay. Ang problema, hindi nila pinupush. Yun, hindi nila pinupush. Ginaganon lang nila.
Tapos, so, tingnan natin. Okay. Okay naman na mga dre, no? Kasi in-start ko. Okay. So, everything is in place. Dagdagan ko na lang ng ano. Push it. Push to snap back. Okay mga dre, tapos na tayo rito. Linis na lang. Nag-aaway-away ang mga homeless. Ang pulis naman, binalagbag lang yung kanilang sasakyan, di ba? <laughs> Pulis ang numero unong ano dito eh. Pasaway. Pangalawa sa mga kriminal. <laughs> Ayun, bebenta sila ng ano, ng mga lata ng soft drinks mga dre, no? Lata ng soft drinks, lata ng beer. Tayo naman, bibili tayo ng beer. <laughs> Napakayabang eh, no? Yan, dami nakasale na ano, panglagay sa box, oh, o kaya pasalubong sa Pinas, oh, diba? Isang chocolate lang mga dre, no? Masaya na yung pamilya nyo, yung mga kaibigan nyo. Don't forget na pasalubong. Ah, okay, maglo-November 1 kasi. Ah, oo nga pala, no? Trick or treats. Kaya ang daming ano ngayon. Yan, oh, mga presyo, mga dre. Ito ba yun? 6.88 assorted. Diba? Ah, 15 siguro yan. Tapos eto, $8, 8.49. Ito. Nako po, talaga namang, ewan ko na lang. Pag hindi ka nagka-diabetes dito mga dre, no? Sa dami at saka sa mura ng chocolate. Sana magsawa ka na, di ba? Bago pa tumaas ng husto yung blood sugar mo. <laughs> Umayaw ka na. Pag nagsawa ka, ayaw mo na eh. Punta tayo sa ano agad, sa may meat section. Sana $10 uli yung steak. <laughs> Lean ground beef.
Oh, mura na ito ah. 4.35 lang oh. Diba? Oo nga no. 50% mga dre no. 1.88 per pound. Mura na to oh. Fried chicken, drumstick. Kaya lang hindi tayo masyado sa chicken eh. Nagbago na ba yung presyo ng binibili natin steak? Yun, nagbago na mga dre. 10 da ito ba yun? $10 eh, no? Ayan oh. Wait. Ano yung $6? May $6 ako nakita. Country filet. Rib eye to eh. Anong dapat kong gawin? Ano ang dapat kong gawin? <laughs> Ang hirap mamili ah. Mahal talaga to eh. Pakiramdam ko nagmahal eh. Kaya lang wala naman akong masyadong choice eh. Tingnan nga natin. Baka $10 din. Pag $12, di bayaran na rin, no? Okay na yan. Ano na lang. <laughs> Naisip ko, no? Ayan palang binibili ko. Tapos kukuha ko ng dalawang tray na itlog. Tapos isang butter. Parang mga 80 na yon. Yan, oh. Tiyempo. Sale ang tubig, oh. Kuha na rin tayong tubig. Tingnan nyo mga Drea, dating 5.49, ngayon $3 na lang. 'Di ba? So, kuha tayo ng lima, $15, 'di ba? Oy, huwag sabihin nakasale din yung itlog, ha? <laughs> Huwag sabihin nakasale din yung itlog. Pagka nakasale yan, ano eh, $3 yun eh. Is it on sale? It's 2.44. Yeah. Let's get one box to. Isang box na itlog, mga dre. <laughs> Kasi 2.44 isa eh. So, bili na tayo isang box. Kaya lang, hindi natin maano, hindi ko ngayon hindi ko mapili kung ano, kung merong anong tawag dito, kung may basag mga dre, no. Pero okay na yan. Oh. Kasi ano lang, 2.44 lang isang ano. Isang anong tawag diyan? Isang tray, 2.44 lang, no. Eh, ang mahal kaya niya pag ano.
Pag hindi nakasale. Pagkatapos, nakalimutan ko tuloy yung butter. <laughs> Bibili na ba akong butter? Sabagay, bibili rin ako eh. Minsan, para akong tanga mga Andre, no? Iniisip ko na marami ako nabili ngayon, tsaka na lang yung iba. Kasi para makatipid ako ngayon. The thing is, bibili ko rin sa susunod na araw. So, <laughs> hindi rin ako nakatipid, di ba? Para lang akong tanga. Ilan kaya? Ito kaya kailan magsisale? <laughs> $8 eh. May option naman ako mga Andre, no? <laughs> Kaya lang mas pinipili ko to. Siguro soon mga Andre, no? Sisirain ko na yung ano, yung diet ko. Pero not in a way na babalik ako sa old habit ko ng pagkain. Kasi parang naramdaman ko na eh, mga Andre, no? Naramdaman ko na sa katawan ko yung gusto kong ano eh, yung gusto kong pakiramdam, di ba? Yung gusto kong mangyari. Tsaka parang, hindi pala parang, kung hindi naramdaman ko na rin kung ano yung pakiramdam na somehow kahit papano healthy yung kinakain mo, di ba? Pero sabi nila hindi nga healthy kasi nga high fat. Pero healthy naman kasi nga high fat. Magulo lang, di ba? Hopefully, wala pa naman siguro yung 100 mga Andre, no? Limang tubig, 15, plus eto, kung 10 to o 12, de 10, 25, di ba? 40 na. 50, 60, 70, 70, mga 80. Okay, wala pa. Akala ko mga Dre, $10 to. $6 lang pala tong maliit, no? Etong ano, kasi eto pala yung ano, $10. Etong 275. Grabe, ilan 50 grams? $4 ang diferensya. Ayos yun ah. Hindi dapat ganun. Bibili tayo ng isda, mga Dre, no? Tulingan. Sana makahanap ako ng tulingan kasi gusto kong gumawa ng ano, sinaing na isda tulingan, mga Dre, no? Papapakin ko lang ba? Di ba? Yun lang, nanggigigil ako sa ano. Nanggigigil ako <laughs> sa isda eh, no? Parang gusto makipag-away sa isda eh, nanggigigil eh. <laughs> Yun, oh. Octopussy, oh. Ah, octopus lang pala. <laughs> <laughs> Octopussy. Walastik ah. Ah, okay oh. Pang ano, pang calamari oh. May ganito pa sila, halo-halo. May tahong pa oh. Kaya, ayan mga dre, no, di ba oh. Ito, tentacles lang oh. Ang daming klase, di ba? Ito, ano naman to? Kala ko ano eh, oyster mga dre, no? Ito, maliliit na ano, na octopus. Ah, lastek na. Talagang hindi mauubusan dito ng ano mga dre, no? Kita mo yung mga seafood, no? Iba't ibang klase, oh. Ito, clean baby octopus. Di ba? Pati baby, oh. Mga murderous to, ah. <laughs> Pati baby octopus, ah. Ano yung masago? Ah, okay. Caviar. Anyway, ang hinahanap natin ay ang mahiwagang ano ba yun? Tulingan. Kaya lang, ang madadali natin dyan, syempre frozen mga dre, no? At eto, tulingan ba to? Galunggong? Ah, galunggong. Okay, ayan, nakalagay. May Tagalog pa, galunggong, di ba? <laughs> Para sa mga Pilipino talaga yan, pambira. Oh. Eto yung tuna na, eto, di ba? Tulingan. Yung tuna. May luto nito yung nanay ko, mga dre, no? Yung anong tawag nila dyan? Di ba hinahati-hati yan na ganyan, parang fillet. Aadobohin niya na may luya tsaka ano. Ewan ko kung ano pa nilalagay niya, pero may luya yun eh. Ang sarap mga dre, no? Parang bistik na ano. Bistik na ganyan. Tilapia. Eto, galunggong din to, di ba? O, galunggong din. Ayun. Eto yun, di ba? Di ba ito? Tulingan. Bonito. Little tuna. Tulingan is little tuna, di ba? Mga Andre, magsalita kayo. <laughs> Kailangan nyo sumagot. Ito nga yung bonito little tuna. Magkano to isa? Yun, $4. Ito na lang, no? Siguro, ito. Pagkatapos, ang kailangan ko na lang, mga Andre, no, is taba. Sir!
Parang kilala kita. <laughs> Vlogger?
Oo.
Ay, oo. Napanood kita.
Sir, ano, sir, ano nga?
Rice.
Rice.
Ah.
Tama. Sabi ko na eh.
<laughs> Shout out.
Hello po. Papanood ko eh.
Yun, oo.
Bago lang po, sir.
Ah?
Kakadating, oo, mga mag 1 month pa lang.
Talaga? Kailan lang? Oh, wow.
Diyan sa ano, Richmond, ha?
Welcome. <laughs> Saan ka nakaano?
Sa Richmond. Sa St. Damas.
Ah, okay. Anong trabaho, sir?
Peter Assembler.
Painter assembler. Ah, beater? Painter.
Peter Assembler.
Ah, Peter. Okay, sa welding, sir.
Assembler. Hindi, sa furniture.
Ah, okay.
Assembler.
Oh. Straight galing sa anong bansa?
Philippines.
Talaga? Gano'ng katagal?
Ang kontrata?
Hindi, ang proseso.
Ay, matagal. 2 years.
2 years?
Oo.
Tagal, no? Pero wala ka na gastos.
Ano lang, eh, mga yung lakad-lakad lang, panlakad.
Oo.
Pero sagot nila lahat.
Oo. Okay naman.
Sabi ko na, oo, oh,
Ayun, no?
Sabi ko na mapanood ko eh. Yung boses eh. <laughs> Saan kayo, sir, dito? Sa ano?
Dito lang ako sa likod nito.
Oo.
Diyan lang. Ano pangalan niyo, sir?
Alan.
Yun, Alan, no?
Ah.
Oh, si Mrs. Shoutout kay Mrs.
<laughs> Hindi, girlfriend.
Ah, girlfriend pa lang.
Maika.
Pambira yun, no? Shoutout kay Maika, no? Eh, kumusta naman buhay dito, sir?
Laguna. Oo, nakakapag-adjust na.
Ah, kapag siya, okay na. Oh, at least hindi ka nabigla sa lamig.
Medyo, medyo. Okay lang.
Oo.
Lamig. Ewan ko na lang kapag winter.
Okay naman kumpanya mo.
Oo, okay lang.
Ah, that's good.
Maayos.
Oo.
<laughs>
Ilan taong kontrata?
3. 3 years.
Wow, haba, no? Okay.
Buti nga na ano pa eh.
Inabot ka.
Inabot pa.
Ah, bakit considered ba kayo sa ano? Ah, oo nga pala, yung median kasi ano eh, no?
Iba.
Mataas eh, no? Oo.
Buti nga eh. Yun.
Eh, paano ba? Di nagpapranse ka na?
Hindi pa.
Hindi pa.
Mga ano lang.
Nagbabalak ka na magpranse?
Medyo, medyo lang.
Oo, syempre, kailangan ma-PR.
Kailangan eh.
Oo. Nag-aano naman yung kumpanya nyo, tumutulong para ma-PR kayo?
Sa natanong ko, siguro, pwedeng pero yung mismong sila ang maglalakad, hindi ata.
Oo. Ah, parang sa mga documentation lang sila, no, magpo-provide.
Doon lang.
Yun. Good luck, sir. Good luck sa'yo. Ano ba pinamili mo? Ano ba nami-miss mo pagkain sa atin?
Ito. <laughs> Ito nga, galunggong eh.
Oh.
<laughs> Nose, tilapia.
<laughs>
Ay, naghahanap ako ng Filipino food eh.
Oo.
Sige sir, thank you, thank you ah.
Ah, sige, sir. Oh, thank you. Nice meeting you, sir. Ah. Good luck, good luck. Ah, kailangan natin ng, oh, panghaba ng pila.
Peter, Peter pala sa ano mga Dre, no? Sa furniture. Kala ko Peter, 5 Peter, sa furniture pala si Sir. 1 month, sariwa-sariwa. Buti hindi siya inabot nung ano mga Dre, no? Mga nangyayari paghihigpit ngayon dito sa ano, sa Quebec. Good luck, good luck, sir. Meron na tayong belly. Ito ang ating tulingan. Nilagyan na natin ng mamahaling asin. Okay. Titingnan natin kung ano mangyayari sa ating eksperimento. First time natin gagawin to. Let's see. Yun. Dami ko nasayang na asin ah. <laughs> Ang ginagamit kong asin mga Dre, papakita ko sa inyo. Ah. Ito. Medyo ano tong asin na to eh. Fancy. Yan oh. Yan. Celtic. Celtic daw yan eh. Eh, Celtic naman yan, di ba? Celtic sea salt. Yan ang ginagamit kong asin sa aking mga pagkain. Kaya, okay. Lagyan na lang ng konting tubig yan. Tsaka bawang and that's it.
We don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we
Kanina, 6 yan. <laughs> Ngayon, 4 na lang. Kakaluto pa lang eh. 4 na lang agad. Yan ang kakainin ko ngayon mga Dre, no. Pagkatapos mag-aano lang ako. Magluluto lang ako ng itlog. Okay na yun. Masaya na ako doon.
What's the rush? Who's calling? Who's calling?